Kung Linggo ang araw ng pagsamba para sa ating mga Kristiyano, Sabado naman ang sa mga Hudyo. Ito yung madalas na pagmulan ng pagtatalo sa pagitan ni Hesus at ng mga Pariseo noong kapanahunan niya. Maraming beses kasi pinuna ng mga Pariseo si Hesus at ang kanyang mga alagad sa salang paglabag daw sa batas ni Moises. Ang Sabado ay salitang Kastila na galing sa Hebreyong salitang SHABAT, na ang literal na kahulugan ay pahinga dahil araw ito na walang trabaho upang sila ay makasamba sa Diyos. Ito ang third commandment, ang pangatlo sa sampung utos. Pero kapag binasa mong mabuti, hindi naman pahinga, kundi pagsamba ang nakasaad sa utos. Sa English nga ay, “Thou shalt keep holy your day of rest.” O sa Tagalog, ilaan sa pagsamba o papagbanalin ang araw ng iyong pahinga. Hindi lang take a rest o magpahinga. Kaya hindi ako nagtataka na sa ating first reading, sa negosasyon ni Moises sa hari ng Ehipto para sa mga Hebreyong alipin, ang dinidemand talaga niya ay pagkakataon para makasamba ang bayang Israel. Bahagi kasi ng pagmamaltrato sa ginagawa sa mga alipin ay yung pagkaitan sila ng karapatan na magpahinga. Alam naman ni Moises na siguradong hindi sila pagbibigyan kung ang demand nila ay kalayaan. Pero baka sakali, kung ang hihingin niya ay pagkakataon para makasamba, baka sakali pa pagbigyan.
Magkakaroon sila ng konting pahinga dahil ang pagsamba at pahinga ay iisa lang para sa kanila. Panahon para mapabanal ang kanilang trabaho. Dahil sa paniwala nila na sa trabaho, nakikiisa sila sa paglikha ng Diyos na banal sa daigdig. Ang paggiit sa karapatan na magpahinga para makasamba ay simula na ng paggiit sa mga mas higit na karapatan. Ang karapatan na lumaya mula sa pagkaalipin. Hindi mangyayari ito kung hindi muna sila matuto na mapabanalan ang trabaho nila para makita ang kabuluhan at layunin nito. Ang layunin ng paggawa ay yung itaas, hindi ibaba ang dangal ng tao. Bumibigat talaga ang buhay natin kapag walang kabuluhan ang mga gawain natin. Kapag walang layunin at walang pinag-aalayan ang trabaho natin. Ito yung gustong ituro ni Jesus sa mga alagad niya bilang susi ng tunay na kalayaan. Ipinapalagay niya na bahagi naman talaga ng buhay ang magtrabaho, ang gumawa, ang bumitbit ng mga pasanin para kumain at magpakain, para kumita ng pantustos sa gastusin ng pamilya. Bahagi talaga ito ng prinsipyo ng kalayaan, na ang kalayaan ay hindi kalayawan. Ang laya at layaw ay magkaiba. Kasi minsan napagkakamalan natin, nakala natin malaya tayo kung gagawa lang tayo ng gusto nating gawin. Wala ring kabuluhan ang buhay na walang responsibilidad, walang gawain, o walang pananagutan. Ang tunay na kalayaan ay may koneksyon pa rin sa trabaho, sa paggawa. Pero bilang tao, hindi sapat ang gumawa. Mahalaga na mapabanal ito, na makita ang layunin nito, ang halaga at kahulugan nito, na magampanan ito bilang mga taong nilikha sa wangis ng Diyos, Diyos na mapanlikha, Diyos na gumagawa.
Ito yung alok na Shabbat o pahinga ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ito yung ibig niyang ituro sa atin, ang pagiging taus-puso, mababa ang loob. Diba? Kapag nagpupursige ang tao para sa mga mahal niya sa buhay, kapag bukal sa kalooban ang pagsusumikap natin, parang hindi tayo napapagod. Mas bigay todo sa paggawa. Di ba? Ganyan naman talaga eh. Kapag matamis sa loob mo ang ginagawa mo, kapag laan sa Diyos at sa kapwa ang iyong trabaho, kahit na mabigat, gumagaan, di ba? Pero pag napipilitan ka lang, kapag labag sa kalooban ang ginagawa mo, kahit magaan, bumibigat. Kaya may mga taong napakamiserable kasi hindi bukal sa loob ang ginagawa. Parang walang kahulugan, walang layunin, walang pag-aalayan. Ang buhay na may pananagutan at may pinag-aalayan, ito yung susi ng kalayaan para kay Jesus. At ito ang totoong sikreto ng pagpapagaan sa ating mga bitbitin at mga pasanin sa buhay.